Alam nyo guys, malaking tulong talaga yung paglagay natin o paggawa natin ng mga script kasi doon tayo mabilis magsalita. Pero depende po sa atin kung tayo ay masasanay na na magsalita kahit walang script, mas okay lang po yun. Pero para sa akin, kasi ako nasanay ako wala, walang script, na talagang kung ano yung sinasabi ko dito, talagang ini-edit ko lang yung mga sinasabi ko dito. Pero mas mabilis pa talaga yung pag ano, ginawa ko yung paggawa ng script. Pero medyo matrabaho po kasi kailangan po natin gumawa ng script para po yung maganda yung mga sinasabi natin dito sa paggawa natin ng video. Kung ikaw ay masanay na gumawa ng script, pero sinisikap ko pa rin ngayon na gumagawa ng script kung ano yung mga ginagawa kong video para po mas masanay po ako, dahil po kailangan po natin na i-improve yung ating mga video. Kasi nung sinubukan ko na gumawa ng script, mas mabilis po yung uh, paggawa natin ng video kasi hindi po tayo nag a a a a dahil po alam po natin dito po na titingnan po natin yung bawat na binibigkas nating salita, nandyan po na sa screen kasi pwede naman natin ilagay yan yung pag dating ginamit, uh, kapag ginamit natin ang CapCut, pwede naman natin ipapatong yung ating mga script tapos babasahin lang natin. Mas mabilis po kapag may may script ang paggawa natin ng video. Ganun lang po ako dahil po sinisikap po natin na gumagawa ng script. Kayo, kung hindi po kayo gumagawa ng script, sikapin nyo para mas masanay po tayo na gumagawa ng script kapag tayo ay tuwing tayo ay gumagawa ng video. Yun po. Kaya sinisikap ko yung paggawa ng script kasi lagi ko nag-research sa mga YouTube kung paano tayo gumagawa ng ma- ma- magandang content. Kailangan talaga natin na gumawa ng script kasi ilang taon na rin po talaga ako na magba-vlogs na kung hindi, hindi talaga ako gumagamit ng mga script. Nasanay lang po talaga ako ng salita kung ano yung mga sinasabi ko. Pero na, nag-research po tayo kung paano para mas ma-improve po natin ang ating mga content. Kailangan po tayo gumawa ng script bago tayo mag-video para po mas mabilis. Yun mga guys, mas mabilis po talaga kapag may script ang ating mga video. Yun, yun na talaga guys, sikapin po natin kahit hindi po tayo marunong. Ako nga hindi ako talaga ako marunong kasi mas ang simula pa talaga ako gumawa ng script, parang na mahirapan ako at kaya babasahin ko parang nga nga ganyan po ako talaga kapag gumawa ng script. Pero kapag uh, gumawa ka ng script, kailangan mo basahin mo muna yung buong script tapos saka mo isushoot para mas mabilis mong uh, para magtutula ka rin kapag ikaw ay parang kumakanta ka rin sa mga video okay kasi alam mo na yung mga lyrics. Tapos syempre uh, titingnan mo lang yung ano yung mga dulo para tapos parang dinadaanan mo na lang mata mo tapos babasahin mo lang. Yun lang po, parang sa mga video okay ka lang kapag may script, kapag kailangan mo rin talagang basahin yan para pag hindi ka manganganga kung ano yung mga dapat mong sabihin dyan sa script. Yun, uh, yun lang uh, gagawin natin mga mga guys para po mas lalo itong masasanay kapag gumagawa tayo ng mga script. Kapag hindi ka naman marunong, pwede ka naman patulong sa mga kakilala mo para mas mabilis paggawa mo na. Pero kung mahihiya ka na paggawa ng script, pwede mo naman yan na gawin na mag-isa mo, gawin mo na talaga kung ano yung mga best mo, gagawin mo na lang talaga yan.
Kaso hindi naman talaga pwede na hindi, hindi naman talaga kailangan ma-perfect mo talaga yan dahil po alam po natin na mahirap talaga maging isang content creator. Kailangan po natin na mag-aral o mag-aral tayo para po alam po natin kung ano yung mga ginagawa natin dahil okay lang naman yan po na magkamali-kamali po tayo sa bawat mga sinasabi natin. Ako nga, alam ko sa sarili ko na hindi talaga ako masyadong marunong magsalita ng mga laro ng especially mga Tagalog talaga. Eh, iba po yung mga tulong natin, alam po natin. Pero mahirapan po tayo. Pero isasa-, isasanay po natin para po, para po alam po natin kung ano yung mga bawat na video na ginagawa natin araw-araw. Tapos panoorin po natin ang ating video kung ano yung mga magkama, uh, ano yung mga mali natin doon sa mga sinasabi natin. Alam po natin yun. Tapos next video naman, kasi araw-araw po pwede po natin na i-improve ang ating paggawa ng ating video kapag ikaw ay laging gumagawa ng video. Yun, kapag hindi ka marunong gumawa ng script, sanayin mo yung sarili mo gumagawa ng sari-, uh, gumagawa ng script para mas masanay mo, at uh, kung araw-araw mong ginawa yan, mas lalo kang mas mas lalo, mas lalo kang gumagal-, gumagaling na gumagawa ng mga kwento, gumagawa ng mga video kapag inaaraw-araw po natin yan. Yun lang guys, sana wag mong kalimutan i-follow ko. God bless.